Hello! Magandang araw sa lahat. Ayan, meron nga tayo dito ngayon sa isda. Hindi ko nga alam kung anong pangalan nitong isda. So ano bang pangalan sa inyo nitong isda? Bumili lang ako dahil sariwa siya. So ang gagawin ko nga dito, hiwaan ko lang muna siya dito na parte. So ano ba sa inyo ang pangalan nitong isda? Dahil ang alam ko is dalagang bukid daw. Basta ang mahalaga is isda talaga siya. <laughs> Diba? So hiwain lang natin siya dito. Tapos maglagay lang tayo dito ng kaunting asin. Ayan, titimplahan lang natin ng kaunting asin. Napakabago pa niya. So dito sa ating kawali, magpainit tayo ng mantika. So bali use oil yung ginagamit ko. So prituhin muna natin siya. Masarap naman to na isda dahil malaman siya. So kailangan lang muna natin siyang prituhin para mawala yung langsa. Ngayon baliktarin lang natin siya. Ayan, at luto na. So ilagay muna natin siya sa ating lagayan. Dito naman sa ating kawali, maglagay lang ako dito ng 3 basong tubig. Ilagay ko na rin dito yung luya, sibuyas, at asin. So papakuluin muna natin siya. Ayan, at pag kumulo na, ilalagay na natin dito yung ating kamatis. At ilagay na rin natin dito yung ating piniritong isda. Masarap ito dahil nakatipid tayo. Dahil kung hindi natin ito lagyan ng sabaw, so 3 piraso lang, kulang pa rin kung marami tayong kumakain. So at least ito may sabaw, healthy pa, at lagyan din natin ito ng kunting gulay. So bali naglagay lang din ako ng pampalasa. Ilagay ko na rin dito yung aking patola, tapos siling haba, at sibuyas dahon. Tapos nilagay ko na rin pala dito yung pako, tapos konting alugbati. So ayan, pakuluan lang natin saglit. So ayan na, ulam na agad. Ang ating 3 pirasong isda, marami na ang makakain nito. Dahil kahit sabaw lang, ay ayos na.
So ikaw ay bago ka pa lang dito sa aking YouTube channel, huwag mong kalimutan pindutin yung ating bell button para palagi kayong updated sa ating mga simpleng ulam na sinishare dito sa ating channel. At ready to serve na yung ating tinolang isda na hindi ko alam ang pangalan sa isda. <laughs> Maraming salamat sa panunood. Kain po!